So, hello guys! Magbabarbecue tayo ngayon ng manok. Meron ako ditong four chicken quarter legs. Yan. And then, ito, suka, vinegar, one fourth cup. one half lemon, five cloves ng garlic, then durog na paminta, black pepper. one half teaspoon lang yan. Then, may bay leaves tayo dyan. five, yan, five bay leaves. And then, brown sugar, three teaspoon. Then, soy sauce, one fourth cup. And then, one half cup na ketchup. So, ngayon, imimix na natin ang lahat ng ingredients. Paminta, bay leaves, squeeze lemon, brown sugar, vinegar, soy sauce. Ilagay natin yung ketchup guys, banana ketchup. So, sisimutin lang natin yung banana ketchup guys, no, para dumami yung ating marinade. Sayang naman kung hindi natin simutin. So, ngayon, ihalo-haluin lang natin para ma-well combine sila at matunaw yung asukal. So, meron akong malaking ziploc dyan. Dito natin imamarinade yung chicken. Kung wala naman kayong ziploc bag guys, um, pwede na yung malaking bowl. Basta, lamasin nyo lang ng maayos para maano yung ano natin, ma makot lahat ng chicken. Kaya gustong gusto ko magmarinade sa plastic guys kasi kahit kunting ano lang, kahit ma kunti lang yung marinade mo, talagang nakukot lahat ng chicken sa marinade. Yan. So after that, ilalagay natin sa fridge at imamarinade natin ng four hours. Maganda sana kung overnight guys para mas malasang malasa talaga. Pero pag wala ng time, four hours is fine. So ayan. Nilamas-lamas ko lang dyan para maano talaga yung ano lahat ng chicken ma-marinade. Malagyan ng marinade. So ngayon, i-bake natin to guys, three hundred fifty Fahrenheit for thirty minutes. Ilalagay natin yan sa oven kasi pag hindi natin yan nilagay sa oven, ang kapal-kapal kasi ng chicken legs guys. So may tendency na masunog yung balat at saka hilaw pa yung karne, yung ano niya, ilalim. So ganyan talaga ang ginagawa ko sa chicken legs pag nagbabarbecue ako guys. Nilalagay ko muna siya sa oven ng three hundred fifty Fahrenheit yung temperature. Tapos, ibibake ko siya ng thirty minutes. At tapos, saka ko siya i-grill. So, ngayon, gagawa tayo ng barbecue sauce. Simple lang yung barbecue sauce natin, guys. Ketchup lang yung gamitin natin, one fourth cup. Tapos, three teaspoon ng soy sauce at saka oil. Lagyan natin ng oil, mga one tablespoon.
Garlic powder, black pepper, salt, and then asukal, one tablespoon para pangpatamis sa ating barbecue sauce. Tapos haluin nyo lang at lagyan nyo ng kaunting tubig. So lulutuin lang natin yung barbecue sauce natin guys at kumulo na, tikman nyo kung okay na yung lasa. At o kung okay na yung lasa, lagyan natin ng cornstarch pangpalapot. Unti-untiin nyo lang para yung ano lang, wag masyadong malapot kasi pag na lumamig yan guys, lalapot pa yan. So ayan lang. So ngayon guys, babarbecuehin na natin ang chicken legs. Tapos nilagay ko na yan sa oven guys. So hindi ko napakita sa inyo, binaliktad ko na pala at naglagay na ako ng barbecue sauce. So tignan nyo yung ating chicken guys, napakaganda, hindi sunog. Yan yung gusto ko guys, para makain pa natin yung balat. Hindi puro uling na guys. So ayan, lalagyan lang natin ng barbecue sauce. Tapos babaliktarin na din natin yan mamaya. So babaliktarin na natin guys para yung kabila naman ang lagyan natin ng barbecue sauce. Tignan nyo guys, hindi talaga siya nasunog, diba? Perfect lang. Ayan. Nilagyan ko na ng barbecue sauce yung kabilang side. So ayan, nalagyan na natin ng barbecue sauce lahat ng chicken. Tapos mag-aantay na lang tayo ng five minutes at babaliktarin na naman natin yan. Para yung kabila naman yung sauce ang makamaralize. So ayan guys. So ayan na guys, luto na ang ating chicken barbecue. Ang sarap-sarap, napakaganda guys. Naglalaway ako habang ini-edit ko to. So ayan guys, hope you like it. Bye. Thank you for watching.